Pag-uusapan naman po natin mga kababoy kung magkano po yung naging puhunan ko sa aking fourth parity nitong aking inahin. Yes, tama po. Ito po ay pang-apat na po niyang panganganak. Ang aking nagastos, simula po siya ma-EI hanggang sa magbuntis ng 114 days at hanggang sa magpadede siya sa loob ng isang buwan. Araw ng 29 days na itong ating mga biik at bukas po natin sila iwawalay. So yung gamit ko po na pagkain sa ating inahin, simula po siya na ma-EI ay nakahalo po tayo ng darak ng mais. Pero umabot po ako ng nasa 11 sacks po na nabili po natin. So sa darak po ay meron po tayong 7 sako. Ang developer naman po ay nasa 2 sako. At yung inahin to, 2 sako at kalahati. Na po yung kabuuan nating gastos mga kababoy. So yung darak ng mais po ay 7 sako yung nabili ko. Tapos yung halo na to, yung developer at saka inahin 1, pareho lang po yung pakain para sa mga nagbubuntis ay 2 sako. Tapos yung inahin 2 naman, yung para na po sa pagpapagatas, yung lactating feeds, ay 2 sako at kalahati yung nabili ko. Ang total-total talaga na nabili ko sa pakain ng ating inahin ay simula po siya ng mai ay nasa 14,324. So isasali pa natin dyan yung bali 2 beses tayo magpupurga. Yung sa pagkatapos niyang magwalay ng biik ay pinurga po natin siya noon isang beses, at saka sa ika-105 days po siya nung nagbuntis na, nagpurga din tayo ulit. Kaya 2 beses yung purga na ilalagay natin. Gamit ko po yung ivermectin powder na take 27 pesos, kaya mag-a-add po tayo ng 54 pesos. Kaya yung kabuuang gastos po natin sa buong anakan po ng aking inahin mula po maiay hanggang manganak at magpadede sa loob ng isang buwan. So bukas po siya mag-isang buwan. Meron po tayong gastos na 14,378. Bukod pa po dyan yung gastos natin sa ating mga biik mga kababoy. So sa super biik ay bumili lang po ako ng 2 kilo. Alam niyo kung bakit? Kasi po hindi po ako nagpapakain sa aking mga biik ng 1 week old. So nasa 3 weeks old po ako nagpapakain sa aking mga biik. Nagsimula kaya hindi po ako masyadong bumili ng itong super biik kasi mamahal po itong kilo nito. Nasa 82.50 po yung kilo nito. So 2 kilo yung binili ko. So meron po tayong 165. At yung pre-starter naman, ito po yung maramihan yung binili ko, nasa 10 kilo. At baka nga po magkukulang pa to. Pero sa ngayon, 10 kilo yung nabili ko. So 65 yung kilo, so 650. So yung kabuang gastos natin sa feeds ng ating mga biik ay 815. Magdadagdag pa pala tayo ng inject na B-complex para sa 12 heads natin ng mga piglets. At nagpa-inject din pala ako ng antibiotic na 3 beses kasi meron po tayong mga biik dito na hindi po makalakad. Siguro dahil nakuha po to nila Sa inahin po natin. Kasi nung last po na parity din niya ay meron din po siyang mga anak na nahihirapan maglakad. So nasa genes po yun ng ating inahin. So yung total-total na po natin sa kabuuang gastos po natin, kasali na yung inahin natin hanggang magpadidi at magwalay bukas at pati yung pagkain ng biik at sa mga inject ay gumastos po tayo ng 15,268. Mga kababoy, gagawa po tayo ng next video kung magkano po yung kikitain natin para sa 12 heads. At meron na po tayong gastos kung magkano. So yung kulang na lang po natin ito ay kung magkano po yung maibenta natin itong ating 12 heads na biik. At babawasan pa to ng isang peraso para naman po sa ating EI. Kung dumalaga naman po ay kakaiba naman po yung mas malaki po yung gagastusin nun. Kasi mula po biik hanggang sa manganak yung ating dumalaga ay magiging inahin siya ay aabot po yun ng isang taon. So ito lang po muna yung ating video mga kababoy. Sana po ay may nakukunan po kayong aral at na-share ko po sa inyo. Kung meron po kayong katanungan ay mag-comment lang po kayo sa baba. Happy farming po sa lahat!